Oh, nasan ba rito yung Save More Tanay? Pre, pwede magtanong?
Ay, ano yun, sir?
Naliligaw kasi ako eh. Saan ba dito yung ano, Save More Tanay? Kanina pa kasi ako paikot-ikot eh.
重阳啊重阳，思念在疯长，想念家乡的土，亲人的脸庞，漂泊的灵魂，渴望着归。
Diretso na yan, sir. Diretso, diretso lang hanggang marating mo yung McDo. Munisipyo, McDo. Tapos pagdating sa McDo, sir, kumaliwa ka, sir. Guys, save mo rin yan dyan. Pagka
Bali, dediretso ka.
Oo.
Tapos, kakaliwa ka dun sa may, di ba, Jollibee.
Oo.
Tapos pagkaliwa mo, sa may Sandugo. Tapos ayun, Save More Tanay na yun.
Oo, yun lang.
Ayun, makakarating ka na ron.
Oo, sir.
Oh.
Ah, sige, sir.
Ah, salamat.
Eh, salamat, sir.
Basta dire-diretso lang dyan.
Salamat naman.
Kakaliwa ka. Save More Tanay na yun.
Ah, salamat, sir.
Sige. Ingat, ingat, ingat.
Thank you, sir. Thank you.
Ah.